Ang senaryo sa isang check-in area sa N A I A Terminal two, makikita na abalang-abala ang lugar kung saan nakapila ang mga pasahero para sa proseso ng kanilang pag-check-in. Habang makikita naman ang mga security personnel at ang K nine handler na nag-iikot sa pagmomonitor sa lugar. Sa isang banda, ang K nine personnel ay lumapit sa isang luggage ng pasahero habang nakapila ito sa check-in counter. Ang hindi inaasahan, umupo ang K nine dog sa harapan ng bagahe ng naturang pasahero. Dahil dito, agad naman kumontak ang explosive detector dog handler sa kanyang supervisor at humihingi ng tulong na magsagawa ng inspeksyon sa naturang bagahe ng pasahero. Ngunit nang marinig ng pasaherong pag-uusap sa cellphone, ay nagawa pa nito makipagtalo sa K nine personnel at maya-maya dumukot sa tagiliran ng kanyang baywang ng baril at saka nagpaputok. Dahil sa insidente, walo ang nasugatan habang isa ang namatay at nabatid ng mga otoridad na apat ang naitalang terorista. Ayon kay M I A A Assistant General Manager Security and Emergency Services Retired Brigadier General Manuel Gonzales, ang senaryo ng exercise ay malayong-malayo sa kasalukuyang seguridad sa N A I A. Matatandaan noong Disyembre twenty twenty-two nang sinimulan alisin ang initial security screening sa mga bagahe ng mga pasahero sa N A I A terminals.
Uh, we have camera. Uh, reinforce namin yung camera along that area, including the entrance. Then, aside from that, meron po kaming roving, roving personnel. Continuous po yun, no? Roving personnel and patrol in, outside uh, ng entrance, dun sa may curb side, and of course sa loob.
Pinalakas din ang pagbabantay ng mga gwardiya sa loob ng paliparan, gaya ng mga naka-assign na Special Operation Unit at pinaigting din ang Intelligence Personnel Monitoring para sa galaw ng mga tao sa paliparan. Alinsunod sa Section thirty-five ng Republic Act six nine seven five na nagtatag ng P N P Aviation Security Unit, ang P N P ang manguna sa naturang exercise. Kasama sa kanilang mandato ang pagprotekta sa mga paliparan sa bansa mula sa offensive and terroristic acts na nagbabanta sa civil aviation. Ang M I A A Airport Police Department ang magsisilbing pangalawang responder, habang ang ibang security at non-security units sa loob ng N A I A ay susuporta sa P N P at M I A A. Ang pangunahing layunin ng ehersisyo ay upang maibalik agad ang mga operasyon ng paliparan. Ayon din kay Gonzales, magsasagawa pa sila ng internal meeting para pag-usapan ng mga kritiko ng kanilang stakeholders matapos ang isinagawang exercise.
Maybe in one of our internal meeting, in the critic uh, ng uh, aming mga stakeholder dito, then we will discuss that. Not only in the security sector, but for all the member ng air, uh, Airline Operator Council.